Uy! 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 Uy, dami!
Wala ko ulit yun.
Oh, dami! Oh, laki! Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay magsasaklit po ng mga bangus dito po sa may lubo-lubo. Bali makakatulong po niya si tatay at saka po si Tilat. Ayan, dahil meron po tayong isa sa mga subscriber po natin ang umorder sa akin ng alimango. Yun po'y matagal na. Matagal na po niyang inorder. At uuwi nga po sana sila dito sa Pilipinas, hindi nga lang po natuloy. Pero yung order po niya ay diretso pa rin at yun po ay ipipick up sa atin mamaya. Yan, at uh, bukod po sa alimango ay may order ding bangus. Kaya nga po uh, magsasaid po si na Bossing dito ay sa may lubo-lubo. Yan po, at nandito na po si tatay. Si tatay Dundun, saka po si Tilat. Makakatulong po ni Bossing sa pagsasaklit po dito ng bangus. Dito lang naman po sila manghuhuli ah, sa lubo-lubo. Dito sa isang pitak na ito. Noong pong December ay kami nagpaiga doon sa isang dulo ng palaisdaan. Ayun pong ibang bangos ay dito na po nagpunta. Ngayon po ay sasaklitin po ni na Bossing.
Ay.
Ayan po at lumulusong na po sila.
Ay, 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 ka. Kabilang dulo. Doon, doon.
Yay, lamig ng tubig. Sana naman po sila may mahuli.
Hilahin mo muna doon. Wala pa na tubig dito, tirat.
Kukuhain ko po itong sako at uh, dito po ilalagay mamaya yung huli.
Dito naman ako dito laging lamig ko magmaliwas na.
Kahit pala sa ilalim, ano?
Ba, malamig yan ay.
Kahit pala sa ilalim.
Tingga.
<laughs> Malamig daw po ang tubig.
Dito pala iba, ba tilat? Wala nang hindi lagi nagpapahinga yun. Tumas na rito.
Uy, nalundag na.
Ayun.
Hindi ko naapakan ako nakabang sa buhangin.
Oh!
Ay, laki.
Bumaw mo yun. Oh!
Uy, may umaw. May umaho na.
Ini, kunin mo.
Uy, uy, uy.
Ano ba ito?
Ibenta ka na lang muna.
Uy, dami.
Ay!
Uy!
Kunin mo na yun. Ito. Tay,
Tay,
Ito, ini, hawakan mo ito ah.
Ah, sige, oo. Ah. Oh.
Yung ibabaw, yung ibabaw lang. Hapinin mo yung ibabaw. Yung ibabaw.
Ang laki ng bidbid na ito.
Uy, nalundag.
Yung ibabaw.
Hindi naman ang kalaki ng bidbid na.
Hapinin mo yung ibabaw.
Ah, ito ah.
Yan, oo.
Ang laki ano.
Kaya maya. Hindi mo na inay. Hikitin mo lahat. Hikitin mo lahat. Inay. Hikitin mo lahat yung lambat. Sagot yung nata.
Oh.
Kaya muna, hindi ko pa naapak.
Sabi ko ito ito.
Oh.
Kaya muna. Sagutin mo muna.
Oh, sagutin na.
Uy, lundagan. <laughs> Uy, dali bossing, dali. Oh.
Oh, ito, ito.
Kata, kauntay.
Nakalapit tayo.
Ay, maramay. Dami kakainay.
Ay!
Pwede yung sako ah.
Mabala mo mamatay. Madami.
Pati niyugay nahuli. <laughs> Oh, may malaking kuwan. Ano yun?
Laki ng
Na kasi. At mamamatay.
Madami na. Madami na akong dinadali din.
Ano yun yung kuwan?
Bidbid.
Midbid. Uy, gagawin kong fishball.
Bigyan mo rito yung sako ah.
Mm.
Ah, ano?
Pipishball ko yung midbid.
Maliliit ate, ibalabag ulit natin dito.
Marami po silang nasaklit.
Ulam.
Oh, malalaki po. Ah.
Oo, ay bulang-bulang ina. Ang nakakita bulang-bulang.
Uy, baka tumalon pa. Ay!
Ay, ito mamaya.
<laughs>
Bulan-bulan na yun.
Bakit marami maliliit?
Malalaki po yung bangus.
Pero yung salito, oh.
Yeah. Ayun laki eh.
Malaki rin, di natin maliit.
Uy, yung sarap na yun. Busing, hani. Isisigang.
Yung maliit ay balabag na riyan ah.
Paluto.
Ikaw.
At pagka ako na yung ate papegan nyo na.
Ah, sige. Alin, ito ah.
Titi, walang makakain, hindi ito.
Ay, sige.
Intero.
Ayan, abay, lagot naman lagi na ako na.
Oh, laki.
Ilang bagay yung dalawa.
Isa. Huwag naman na itambong tatay.
Ilan yung nahuli kaya ang bangus, bossing?
Dalawa yung midbid na malaking yun ay.
Tama na yung isang saklit.
Ay, sinahuli ko na.
Hmm, yung isa nilagay ko dyan ah.
Kailan? Ha?
Yung ako nagbantay.
Oh, say.
Nahipon.
Ano bagang hulog na na?
Ay, isda rin eh, hindi nagkakahipon pag... O, tatay, gano'n na lang natin.
Balakang-laki na yun, no?
Sige, huwag na. Talo kasama yung pala.
Sasaklit pa kayo, Bossing? Hindi na.
Oo, isa. Papunta roon.
Ah, sige.
Daming, ba't di ka konti na ma?
Sakit ako yung nasipong ng midgad.
Pinalo siya tayo.
Parang makakulang sa kalapad dito eh. Dapat tayo sa kalahati dati. Bibili ng malikitin dito na labat at saka
Bigyan mo sa tita yan.
Doon pa, tayo doon sa may lolo.
paano?
Saan?
Wala.
Bakit na?
Isang saklit pa daw po sila. Abay, saan nilalagay?
Dali mo na, kaya mo na.
Di yan din ah. Abay, mabigat yan.
Oo, doon. Kaya mo dali doon.
Hindi ko yan kaya.
Uy, tawid mo na kaya doon muna natin lahat.
Ang bagay pala, at nilagay pala, alo yan na lang, alo yan.
Doon ka na dumaan, doon. Alin?
Ito.
Oh, hindi, ganun pa rin. Kahit ikabilang tabi lang, ang ating oo.
Dito daw naman po sila mag-uumpisa at doon po sila magtatapos ah.
Ay, paano yan, ay tataas.
Tatas na lang, hindi na ako kanin.
Ginawa masama, isipin na din alay.
Huwag mo ni tas tila ta, at ang aming tatas sa lolo. Sasalo.
Ay!
Ay, lumundag.
Laki na yun! Taas mo, taas mo!
Laki. Ay.
Ano ba naman agad?
Taas mo na konti lang!
Oh, lalaki.
Ano, ating tataas?
Dito pala ay marami pong bangus.
Ay, hindi pa ako nakasagpid ay. Ba dapat ay ha? Hagudin mo lawa lang!
Ay!
Sa kami mo lawa lang!
Nalipad ah.
Oh!
Hindi dapat ito.
Tasay!
Oh.
Ay, maglulukso na yan!
Kung magluluksuhan nga, bossing.
Lapit na yung tilat, lapit mo! Lapit mo tilat, lapit na eh! Tilat, lapit na eh!
Ay! Bayan, takasan na nga. Ah.
Ayoko na! Inay, inay, inay! Inay, inay, inay! Inay, mo yung paparitaw!
Ito kami sila sa sa lolo.
Gahol na po sila. Kakaunti ang nahuli. Aba, marami rin pala. Oh, nadagdagan pa ang kuhan, midbid. Oh, ay bayan pa ang tumalon.
Oh, lakay ng bibig! Kuya! Kaya bata, konti!
Nakakatulog <laughs> talaga yan.
Oh, dalawang bibig na malakay!
Oh, hindi. Doon na lang itaktak sa atin.
Oo, sa atin na lang. Ang mga kilo.
Kismet, walang bangus.
Wala.
Oo.
Baka, tinibutas!
May labing dalawa naman, bossing, yung bangos.
Hindi na kami nagpida na.
Oo.
Uy!
Uy, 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 makakatakas pa.
Bukas pa ito eh. Ay, ba't may labing dalawa?
Oh, laki po na yun. Oh, laki na yun. Aking ipipishball, bossing, iyon, ha.
Oo.
Doon na lang daw po namin itataktak sa bahay.
So, kalapit ang dalawa. Ay, tigisa na ni Tilat ng ganayan.
Oo, oh, abo na, kakay.
<laughs> Tigisa na. Tigisa na ni Tilat ng dalawang ganayan ay.
Ito na mamaya.
O, isa pa. Tayo, isa pa.
Saka isa pa doon. Isa pa na.
Isa pa tayo.
Tama ka ulit ang
Kayo, at bigyan mo sila ng bangus.
O, dali mo ulit doon, Tilat.
Ang mga tatay.
Tayo doon naahon.
Nawiwili si Bossing, isa pa daw po. <laughs>
Wala ka lang dito na.
Ako pa tayo mag-bid. Nawari ko mag-bid.
Hindi galing pa doon sa may na prank.
Ha?
Hindi galing pa doon sa may na prank.
Kaya sabihin.
Binutuhan po ulit ni Tilat yung isda.
Kaya na may nakamotor, kaya Diretso, walang.
At sasaklit pa daw po ng isa sina Bossing.
Ano?
Nawiwili si Bossing at uh, maganda po ang huli. Malalaki.
Iniit mo.
Oh, nagwawala po yung mga bangus. Oh, oh.
Tagal na.
Oh. Saan? Ito, hindi, ito ilalim na, ilalim. Kita, kita kayo, kita kami, kita ka, kita pag na.
Ano yan?
Eh, nakasingit-singit lang. Gamay mo dun sa kabilang dulo ko yun.
Yan ang arita sa kawayan.
Hindi la.
Pas tilat.
Ang tila talaga dito. Isda.
Tilat, tiyo, at yung biday, yung bari kay Bindi, di nagluksaw.
Doon mo na pa ako.
Oh. Uy! Ay nangangakuan niya, mga isda, narito nga, nakalubog.
Eh.
Oh. Nalipad ang mga bangus.
Mana, nagkuha niya sa lupa. Naghiga. At kung tilat, tulok sa na naman tayo, di malaki midbida.
Ayun daw pong mga bangus ay nalubog sa lupa.
Lugaw, bangus yun.
Ay, laki na yun, nakatakas.
Oo, sabi ko na nga. Palalukso na ay.
Bangus yun.
Maaga na sa likod tilat. O ano yun?
Oh, tilat.
Ay, isda nga.
<laughs>
Atay, ganito at saka mo itataas. Ya, iuna mo ganito at saka itataas.
Oh, oh.
Sige.
Uy, oh, laki na yun, nakatakas.
Oh, tatay. Ay, ay,
Ay, nariyan na nga yun. Tatalas eh, talas eh.
Buhat na tayo. Tatay.
Oy.
O, tilat, lamig, lamig, tilat, lamig, lamig, lamig.
<laughs>
Tatay ko.
Oh, lamig,
Uy!
Oy, nakatakas yung malalaki.
lamig, lamig, lamig.
Tatay, hanay! Hanay!
<laughs> Nakakatuwa pong manghuli ng bangus.
Uy, pitik!
<laughs> Nakatakas po yung malalaki.
Tatay!
Nakalundag.
Wala. Marami ako wala. Kakakunti lang ang ginagawa.
Wala, ko uli yun.
Marami din naman wala.
Wala. Wala, wala na yan. Tiya ka ng ano.
Sayang.
Kapag medyo malaki-laki na hulihin mo na rin, bossing. Isama mo na dito at maigi din lang
Oo. Bawag naman talaga yung...
pamprito.
Wala, yung mga malaki na kawala. Alam mo,
Oh, may bidbid na naman.
May midbid ulit.
Oo, oh, isa.
Oo.
lumukso, may diyaw ho.
Ano mamatay?
Marami po kaming nahuli, tatlong saklit.
Dapat ito, kasi makakakuha ng gano'n. Yung huwag mo na kukunin, ulam na yun.
May napakalaki naman, no?
Oh, ano?
Oo, no.
Yung po ibang bangus na maliit ay dito po nila inilalagay. Ah, nihahagis po nila dun sa kabilang kawan. Sa kabilang fish pond.
Wala na. Huwag mo na tilat. Yung parang, punta mo yung, yung pantik may huli.
Ano ito? Iaahon.
Dito ko yata kaya.
Dito na lang ako.
Hindi, ako, ako na lang dito. Pinaglalaro ng aso.
Ayan, marami din po kaming nahuli.
Wari ko dito may midbid pa.
Ha?
Pero kang midbid.
E aahon na po ni Tilat.
Dati meron na.
At dadalhin na po namin sa bahay. Doon na lang namin po itataktak.
Yeah, okay ko muna ako
Mabigat, Tilat. Mga ilang kilo kaya yan?
Ang ito. Mga...
May sampu.
Oo. Nagwawala ah. O ba, may nalundag pa, bossing.
Ano kaya may laman?
Awan.
Tsinelas mo. Uh, sarap maglangoy. Ngayon po'y taib. Meron po sila ikinabit na panty dito po sa labas po ng fish pond.
Hapon na hindi ko nakita nung hapon na hindi hindi lumapit.
Uy, may bangus! Bangus, Tilat yun.
Oh.
Abay, may mga isda ah.
May huli.
Oo.
May huli po. Oh. Aba, marami.
Dito ka, sa may parte dito, di ba?
Ay, ang dami pala maliliit.
Diyan na niya kalalaki.
May pang-ulam na.
May may may
Baka kay Randy. Hindi, sanay ako nagpapakain, nahihiya yung mukha ko tabing dito paghapon.
may may ginadaingay.
Ah, sarap daw pong daingin, sabi ni
Mga...
Kaya pala ka nga ito yung kinakapala ang tibo ah.
tatay.
Hindi, yun ay, bakit hindi makakalusot ito.
Para talaga dahil masilin.
Abi, yun ay, pag binato, huwag mo lang ibabalik doon. Kaya mo lang nakagana yun.
Ano ka ganun lang?
Oo. Mamaya aayusin.
Ano, bossing? Bangus?
Oo.
May bangus daw po.
Oh, may dagdag ulam si Tilat. <laughs>
<laughs> May masarap nga dadaingin. Hindi naman po iyon sa aming galing. Wala po kaming tilas. Wow. Ito po ang nahuli. Aha. Marami ding huli. Na bangus. Ah.
Eh, baka may kalahating kilo.
Uy.
Notice, hindi baka isang kilo yan.
Ah, ano eh. <laughs>
Baka daw po isang kiluhan
Ay, mahigit pa.
Siya ba?
itong... Busing yung bagang kiluhan na dito pa.
Na doon na.
Ah, nasa atin na eh.
Hindi naman tatakapon.
Oo nga pala.
Kaya nga lagi ko binako. Nakita ko ito na isang araw pa. Kaya sabi ko eh.
Oh.
Pero sa mga presa-presa may mga roon. Doon ikakatang ang batangan.
Ayun nga sa...
Mahirap pong tanggalin.
Dapat ay kunin may bunsina, kung may bunsina. Pang ilalim.
Ito wala. Hindi, may kahoy dun ah.
Ay pagkawaya lang na mabuti ang kuya, yan ay madali masira. Ay man. Ay
Lusot dun.
Meron pa kaya doon, Bossing?
Saan?
Sa labas.
Ba, hindi ko masasabi.
Makapagpain ulit.
Ito bugaw na yun. Hindi kaya papunta mamaya. Pag ganyan to, uy, eh. Hindi na dadating.
Ano pa kailangan naman din si Randy.
Aba, ay bunsina sira, alam po. Sira ang.
May butas yun.
Ah,
Ano yun?
Ay mga sa isang galing, yung ate hinuli din sa Kaluangan.
Hindi. Doon kay Frank.
Ah, dito na punta.
Hmm, di ba binuksan ko yung hawla?
Oo, ay kung may bidbid, eh, malalaki ang bidbid nila dito sa may kaisa.
Okay, lalo di ano.
Di, malalaki. Aba, isa pala, hindi yan na. Pati ang tilapia din, napakarami. At nung kuya si Mila di Habital.
Bigay ko na kay Tilat.
Hmm. Kaya itong kasag na dalawa.
Tilat, oh.
Kaya din doon. Tayo.
Ay, lolo, kumuha ka na ito, lolo.
Oo.
Aba, na.
Doon ko na lang bibigyan Lolo sa ano ah, sa huli natin.
Doon mo na lang bigyan ako.
Kaya daingin mo.
Doon mo na lang bigyan.
Saka mulahin.
Lalagay ko muna dito sa timba.
Ay, pamirito.
Yung kasag pati dalawa. Tayo.
Tayo.
Pawala may langit na ikulay.
Ano pala sombrero?
Sasakay na po ni Tilat yung bangus dun sa motor. Pulot! Balik!
Ba't pala nakaroon lang asa?
Pulot! Yan guys, at bali ipabalik na po kami sa bahay. At doon na lang po namin itataktak sa palanggana yung mga nahuli pong bangus. Yan, thank you Lord. At may nahuli pong bangus na malalaki. Ayan po, at itataktak na po ni Bossing dito sa palanggana. Butno. Mahigpit po ang pagkabutno.
Midyad. Wala kang bibili ng midyad.
Oh, dami. Kulang isang palanggana.
Oh, hindi ka mabibili.
Yan na, Bossing.
Ba't yung dinagdagan?
Wala na.
Ay, wala na.
Yan. Oh, laki.
Mga buhay pa han eh. Ilang piraso na yun? Binibilang mo, Bossing.
Oo, oo, ako bagamay.
No.
Ng mouse.
Hmm. Oo, isang pumutambo ano. Aba, may taluto, han eh. Isa ba lang?
Yan, okay na yun. Ah, kasya.
Mainit ako.
Lima lang muna. Ah. Lima, lima. Yan, lima. Limang kilo po iyon.
Hindi tayo may isip dito.
Oops, dudulas.
Baka yung nag... Kung ano walang makuha.
Ako nila sa. <laughs> Hinahanap ko ngayon.
Wala na natira sa dalawa. Oh. Ala kayo, sa dalawa.
Masila ang alin.
Oh, saka kay tigay isang bidbid ito kay nanay gabi ano na. Ay, kunin tatay banak at yung alin. Ano, ito na ito natin bibigay doon sa nanay. Oh, ito. Bigyan mo yung bidbid kay tatay, malaki.
Ito ah.
Oh, tsaka ito kay Tita. Oh, wala na si wala nga natira.
Oh, eh, alin ang kay tatay, sa tatay mo.
Ito.
Ito.
Hmm.
Tsaka ito ang malaki.
Hmm.
Hmm, ang kay Tilat.
Bueno.
Oh.
Ito kay nanay na lang tatay ay tumatambong.
Ano?
Kay nanay na lang.
Oo.
Bigyan mo na kay Tilat yan.
Ah, ah. Ito ah, sa nakar.
Oo.
Kompleto ito ah. Tsaka itong mga banak.
Ito bigyan mo na kay Bunso. Walang bangus.
Ay, oo nga pala, nito nga pala si Adjaw. Ah, ito ah. Yan, ito ang sanakar ah.
Bari pa.
Ito naman po ibibigay ko kay Tilat ah. Dalawang bangus at isang midbid. Tilat! Tilat!
Tita, salamat po.
Sige.
Salamat po, tita, sa bangus.
Ayan po, bali ito na lahat yung mga nahuling isda. Ah. Ito po yung ah, yung order po ah, sa atin. Tapos yung nililinis po ni Bossing ay ipapadala ko po sa nakar. Grabe honey, kung ganito man lang kalalaki ang bangus. Oh, laki. Grabe. Sa susunod na araw ko na lang po yan lulutuin.
Ito, bigyan mo sa nanay ito.
Oo. Ayan guys, ito naman po ay ibibigay ko kay Adjaw. Ito naman pong isdang tambong ang ibibigay ko po kay nanay at paborito po niya ang ganitong isda.
Salamat.
Lalagay ko na rin po dito sa plastic yung kanananay ah. At pag kami napapunta sa nakar ay akin pong dadalahin.
Eh, masarap lang isisig ang na may talbos. Bossing, dalay mo ito ka na Hysen ah.
Dadalhin ko na yung
Ayan ay...
Dalawang peraso.
At yayaluhan muna po namin itong bangus. Ito naman po buhay pa yung iba. O, nagalaw pa. Ay yayaluhan po namin. At, at maya-maya lang po ay dadating na yung pipick up po nito. Ay habang wala pa ay yayaluhan muna po namin. Ayan, bali magkikilo na po si Bossing ng mga alimango. Meron nga pong bibili sa atin. Wow! Aba, ano ba yan? Nakalak. Yan. One fourth. One fourth po yung bayong. Ay! Oh, sige, pili.
Ano daw, yung may mga piga.
Mm-mm.
Piga.
Mm-mm. May aligi.
At isa.
Yan po, at ilalagay na ni Bossing sa bayong. Dalawa. Hindi kaya mamatay dito, Bossing. Hindi naman, han eh. Tatlo. Ay, ay, tatakas yung isa.
Ito, may piga pa rin ito.
Yun, sige. Labing apat. Okay na yun. Maliliit na yun, ah. Ang kilo po ay limang kilo.
Limang kilo. Limang kilo, isang guhit.
Mm. Tawad na yung isang guhit. Limang kilo na laang, ha. Ayan, at ito naman pong ibang natira ay ilalahok ko po sa sinantol. Ayan guys, at nakaredy na po yung mga order sa atin. Ito po yung alimango. Ito po ay tatalian na lang ni Bossing tong bayong para hindi po makatakas. At ito pong bangus, ito po. Nakagayak na rin po. Sila naman po yung may dalang cooler. Ililipat na lang po mamaya. At ako po'y nagpabili rin kay Bossing ng suman para matikman po nila ang sumang Infanta. Yan guys, at bali meron din po tayo ditong sinantol para matikman din po nila. At meron din pong hipon.
Much, much, much later.
Yan po, bali na dito po ako sa highway. At aabangan ko po yung yung pipick up po ng ating alimango at saka po bangus. At nasa Infanta na raw po. Ah. Ayan na po yung ating inaantay. Lumagpas po ng kaunti. Eh.
Ayan po, bali kasama na po natin.
Alin po dito?
One hour later.
Ayan po at uh, paalis na po yung ating mga bisita.
Masarap na masarap na lahat.
Opo, salamat din po sa inyong pagpunta. Ingat po kayo sa biyahe.
Maraming salamat sa pagkain.
Opo. Pauwi na po sila.